Super Junior member na si Kyuhyun nagtamo ng minor injury matapos sa pag-atake ng isang babae sa dressing room. Ayon sa report ng Korean Entertainment News Outlet na Soompi, nagkaroon nga ng minor injury si Kyuhyun matapos siyang tumulong na awatin ng isang babae na may dalang kutsilyo na pumasok sa isang dressing room sa musical theater kung saan naroon ang ilan sa mga kanyang mga kasamang aktor. Agad naman na nag-release ng statement ang agency ni Kyuhyun na antena tungkol sa kalagayan ng singer. Ayon sa agency, nagtamo lamang siya ng injury sa kanyang daliri at agad naman itong nagamot pagkatapos ng insidente. Ayon sa mga report, ang babae ay nasa, ay nasa tatlumpu taong gulang at hindi pa tiyak kung ano ang motibo nito sa pagpasok ng armado sa nasabing dressing room. Samantala, nasa kustodiya na ng Seoul Gangseo Police Station ang nasabing babae at umuusod na rin ang investigasyon kaugnay ng insidente.